Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Tuluyan na bang nawawalan ng gana ang partner mo sa'yo? Yung hindi na siya sabik na makita at makausap ka? At kahit nasa isang bahay lang kayo, ay parang wala lang namamagitan sa inyong dalawa dahil ikaw ay baliwala na niya. Gusto mo ba na manumbalik ang sobrang pananabik ng partner mo sa'yo? Yung para bang sabik na sabik talaga siya na makita at makausap ka araw-araw? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat palagi kang positibo at dapat ikaw ay 100% na naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mong gawin itong ritual ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat kahit anong kulay. At isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido. Ikaw ay maging sabik na sabik sa akin palagi. Isulat mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos, hawakan mo muna ang papel na sinulatan mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 7 beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos mo nang banggitin ito, bago ka matulog ay ilagay mo ang papel sa higaan mo. Ilagay ito sa higaan mo, pwede itong tupiin at pwedeng hindi tupiin. At higaan mo ito buong magdamag. Kahit hindi sa gabi ay pwede mong higaan ito sa tuwing ikaw ay matutulog sa araw. At paniguradong siya ay maging sabik na sabik sa'yo araw-araw o sa kahit na anong oras ay gusto kanyang makita at makausap. At kung sakaling ikaw ay aalis, ay pwede mong kunin ang papel at itago. Ibalik mo lamang ito sa higaan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. At dapat wala po talagang nakakaalam o makakakita sa mga ritual na iyong gagawin. At araw-araw ay pwede mo banggitin ang nakasulat sa papel ng 7 beses. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang itong papel. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.